What's up guys? Ayan, papawis tayo. Isang magandang umaga sa inyo lahat. Nandito ako sa Bicol ngayon. Ah, hindi na ako nag-helmet kasi malapit lang. Papapawis lang ako. So samahan nyo ako guys. Tingnan natin yung mga ah, napinsala ng bagyo na not passable pa ngayon. Okay? Let's go, let's go. Paisano. Hindi mountain bike gamit ko guys. So, masokista nandito na sa Bicol guys. Mamma mia. One hand na naman tayo sa mga ahon guys. Mamma mia. Cellphone lang gamit natin. Papasok na tayo ng Balatan, Camarines Sur. Ayan. Balatan. So tingnan natin kung passable na ang Balatan. Let's go, let's go. Ah. One hand lang tayo. Mamma mia. Bundok to guys. Whew.
Ah, talaktak ng pawis ko guys. Mamma mia. Oh. Oh. Ah. Ahon, ahon. Dami landslide dito guys. Mamma mia. Oh. Oh. Ah. Kapoy kayo. Mamma mia. Oh. Oh. Mamma mia. Ay mga kakalahati na lang kalsada dito guys. Lalim na bangin oh.
No? Landslide. Yan guys, pakita ko sa iyo yung mga uh, iniwanan ng bagyo dito sa amin. Ayan oh. Landslide. Mamma mia. Oh. Mga ano dito, mga bundok, kakalahati na. Ah, bundok. Mamma mia. Kalsada pala. Yan. Kung mapapansin nyo guys. Ayan. Lalaking biyak. Isang ulan na lang yan, bababa yan. Gandun yan. Tulad ng nangyari dyan. Yan. Yan, simentado na yan guys, oh. Ibinaba lang ng lupa, oh. Gaano katibay ang sementong yan. Nilagay ang sementong yan nang hindi na gumuho. Ay gumuho pa din ang kalsada. Oh, mamaya. Ayan, dito ako sa taas ng bundok guys. Dito sa Balatan. Ayan. So matindi ang ano dito, iniwanan ng bagyo. So di ko lang alam kung passable na hanggang dulo. Titingnan natin. At ito pala yung dala kong bike guys. Oh. Ayan. Inahon ko ng bundok yan. Pixie yan. Mamaya. Mamaya pa uwi. Bahala na. Ayan guys, sira ang kalsada guys. Oh. Mamaya. Ayun na, putik na. Oh. So di talaga po pwede. Ang dumi na ng bike ko, mamaya. Ah. Pakita ko sa iyo yung dinaanan ko guys. Ah. Ayan oh. Ayan. So bababa ko dun. Bababa pa ako dun. Naliligo dito.
Grabe landslide sa bundok oh. Kitang-kita mo yung kulay puti ng kalsada. Ah, ng lupa. Ayun oh. Oh, sirang-sira oh. At hindi talaga iniwanan ng bagyo dito. Dito naman mga landslide doon sa baba sa bayan, ano, tubig ang iniwanan na yun. Landslide din sa gitna ng bundok oh. Mamma mia. Morning. Ito na naman guys oh. Lahati na naman yung kalsada. Giba na naman. Landslide na naman. Oh. Ayan, bitak-bitak ang kalsada oh. Oh, bumaba. Matindi. Ayan oh. Wala nang lupa yung ilalim ng kalsada. Mamma mia. Hinubos na sa baba. Ha? Kaapoy kayo. Kaapoy kayo. Shout out sa lahat ng masokista. Yan. Nasa Bicol na yung isang masokista. <laughs> So tingnan naman guys oh. Kalsada. Wala nang lupa sa ilalim. Mamma mia. Dito ako sa taas ng bundok na guys. Ito pa guys oh. Kalsada na naman. Tinapyasan ng bagyo. Ayan oh. Mamma mia. Kakalahati na naman. Ah, matindi. Matindi ang bagyo. Ayan, landslide. Ah.
Ah. Yung pinanggalingan natin, oh. Kabila. So hanggang dito lang biyahe. Mamma mia. Delikado guys, one hand lang tayo. Oh. Ginagawa, oh. Ah. Oops. Oops. Ah. Pakita ko sa inyo guys. Oh. Putik. Ang tindi ng iniwanan ng bagyo. Ayan, oh. Aahon pa tayo dun. Yan, dyan, dyan. Aahon pa tayo dyan. Yung mga landslide sa bundok, oh. Mamma mia. So hanggang dito lang po ang biyahe. Putol. Putol gawa ng yan, matindi ang mga landslide, ginagawa pa yung dinaanan na dinaanan ko kanina. So hindi talaga hindi talaga madaanan. So yung biyahe, mga jeep, hanggang dito lang.
Oh, gilid.
Ayan.
Tangan mo na.
Matindi talaga iniwanan ng bagyo.
Grabe. May landslide oh. So no choice kundi babalik. Babalik tayo, babalik. Oh, ayan guys, oh, putol. Putol ang kalsada. So wala talaga. No choice kundi yung mga bumibiyahe babalik. Ayan. So yung mga sasakay na galing sa kabila maglalakad, tatawid dun. Mamma mia. So di pa passable. Di pa passable ang Balatan, Camarines Sur. Ayan. Matindi, matindi ang landslide dito sa Balatan. Dapat doon pa tayo pupunta. Ayan, sa kabila. Hindi tayo makalusot dito. Matindi putol.
Maglat ng mga.
Yung mga tao guys na gustong sumakay ng jeep na papuntang bayan, dito sila nadaan, no? Yan sa ilalim.
Na lunadan si Manoy Awi.
Ayan, dyan sila nadaan guys, mga tao.
Muna mo Amo mag-aatod magsusundo ka na mo na buwak.
Makasakay lang ng jeep.
Line bayan.
Gapa diri prapsan.
Natatapos manan.
Bayag bayag para ano? Tindahan.
Line. Ano ba ang gab? Ba't ito manadalagan ka?
Kanya-kanya na pala na pag-ibo.
Kumbaga, marayray na kahanluwanan ni Aguila.
Pag-ibo man lang ako sa ito, ito. Kanya-kanya ng negosyo.
Para kuko ng bukso talaga.
Ayan guys, lalim ng landslide oh. Pinutol niya yung kalsada.
Pag mo na nga sa tayo na dinadagay. Mga taon ba sa araw ka di ka, di di ba? Grabe ba pagkano?
Okay, babalik na tayo.
Buka bugas.
Oh.
Helen. Helen. Buka bugas. Luwas.
Doble na yan
Dira.
So ongoing ang gawa dito guys. Kaya lang matagal pa to. Matindi, matindi ang pagkaputol ng kalsada, ang lalim. Ayan oh, dapat doon pa tayo pupunta. Ayan, sa kabila. Kaya lang putol dito. Matindi ang putol. So yung mga tao nga dito na dumadaan sa ilalim, patawid dito hanggang sa makasakay sa jeep. Uh, papuntang bayan ng Nabua. O yan, babalik na tayo at ang Balatan CamSur is not passable. Ayan. So ito yung bike natin. Matindi, matindi si ano, Bagyong Christine. So yan, babalik na tayo guys. Hanggang dito lang talaga ang biyahe. Hindi pa pwedeng tumuloy sa bayan ng Balatan. Matindi. Ayan o. Dapat doon pa tayo sa kabila pupunta. So, di pwede. Dito lang. Let's go, let's go. Hindi guys, oh. Putik ang dinadaanan ko, yung simentado. Putik na ngayon. Mamma mia. Oh. Landslide. Ang tindi dito. Matagal pang gagawain to. Gawaan. Uh. Tingnan mo naman yung ang ganda ng kalsada dito la, dati guys. Simentado, aspaltado. Ngayon oh. Tinabunan ng landslide. Mamma mia. Ha? Okay.
Pauwi na tayo guys. Mamamia. Intindi ang mga kalsada dito. Oh. Nasa taas tayo ng bundok guys. At andito din yung mga landslide. Mamamia. Yun, nakababa na ako ng bundok ng Balatan guys. So dito naman ako dadaan. Titingnan ko kung makakalusot ako. So let's go. Dito na ako sa Libon, Albay. So sana makalusot ako guys. Libon. Ito yung lagpas ang tao dito guys sa Libon nung bumagyo. Ang mga putik dito sa gilid oh. Sabi, tambak ang putik. Libon, Albay. So iikot tayo. Labas natin Nabua. Whew. Kapoy kayo. Guys, palabas na ako ng Libon. Hindi nagpakita si Mayon Volcano. Napakadilim ng kalangitan. Ayan, bigo tayo, bigo. So uwi na lang tayo. Ah, ang labas namin. Ang labas ko nito is Bato tapos Nabua. Ayan, lapit na. Ayan guys, yung mga palayan dito naging buhanginan na oh. Galing Mayon Volcano. Naging buhangin na yung mga palayan. Ayan. Lahat buhangin. Sinama sa baha. Yung mga dala ng baha oh. Grabe naman. Dito na ako sa bayan ng Matacon.
Oh, naulanan na naman ako guys. Sumilong na naman ako. Mamma mia. Hindi pa naman ako nag-helmet. Gawa ng kala ko doon lang ako sa malapit. Sinipag na naman ako pumadyak. Mamma mia. Hindi tuloy ako nakapag-helmet. Oh. Camarines Sur. Nandito na ako sa Nabua. Nabua na ako guys. At ang magandang balita, walang ulan dito. Mamma mia. Sa Libon, sa Matacon, at saka sa Bato. Ang tindi ng ulan. Ang tagal kong sumilong. Mamma mia. Tapos pagdating dito sa Nabua, walang kaya, walang kaulan-ulan. <laughs> Yan, dadaan muna ako dito sa booking office at uh, bibili ako ng ticket na pauwi ng Laguna. So, let's go. Yan guys, dito na ako sa booking office. Uh, kukuha ko ng ticket pauwing Laguna. Ayan, ito yung kuha na ng ticket sa loob ng bus. Ayan. So, let's go. Ayan, dito na ako sa Nabua guys. Nakabili na ako ng ticket pauwi ng Laguna. At uh, pauwi na ako ng bahay ngayon. So salamat sa lawang, walang sawang tumatangkilik ng aking munting channel. Hanggang sa muli. Ingat po tayo lagi. Bye bye!